So marami nagre-request nito and alam kong kailangan to ng ibang tao. So
Tampok sa kanyang unang pagganap, ang dalagang kinagigiliwan ng lahat.
ngayon ginagawa natin, inaayos natin.
Yung mga lalaki dito, ano talaga, parang gutom na gutom sa akin.
Isa na namang hot Pinay YouTube vlogger ang kwento natin ngayon sa Kwentong Sikat TV. Isang hot Pinay at kilalang kilalang karamihan dahil sa malakas itong sex appeal. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng hot Pinay na si Ivana Alawi. Kung hilig mo ang mga ganitong klase mga kwento, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Marian Sayed Samir Marbella Al-Alawi ay pinanganak noong December 25, 1996. Isa siyang Pilipinong artista, modelo at YouTuber. Siya rin ang CEO ng sarili niyang brand ng skincare na tinatawag na Ivana Skin. Itinuturing na isa sa pinakamalaking impluwensya sa social media noong panahon niya. Si Ivana ang pinakamaraming subscriber na Filipino celebrity sa YouTube ayon sa Google. Siya ang nangungunang YouTube content creator sa Pilipinas sa loob ng dalawang magkasunod na taon. Noong 2019, nanalo siya ng Best New Female TV Personality sa PMPC Star Awards para sa telebisyon. Noong 2021, si Ivana ay niranggo sa ika-4 sa listahan ng 100 Most Beautiful Faces in the World ng TC Candler. Si Ivana ay lumabas sa ika-6 na season ng GMA7 Starstruck na ipinalabas noong 2015 kung saan siya ay napabilang sa nangungunang 22 kalahok. Siya ay napabilang sa nangungunang 12 kalahok. Siya ay pinirmahan kalaunan ng GMA Artist Center. Noong 2018, lumabas si Ivana bilang Rina sa Precious Heart Romances Presents ng ABS-CBN Araw-Gabi. Makalipas ang isang taon, lumabas siya bilang Amor sa Ang Probinsyano. Nagsagawa ng kanyang debut sa pelikula Open at kalaunan ay sinama siya sa Metro Manila Film Festival entry Triple Trouble, Huli Ka, Balbon, at lumabas bilang Lolita sa Sino ang May Sala, kung saan siya ay ginawaran ng Best New Female Personality sa 33rd PMPC Star Awards for Television.
Inilunsad ni Ivana ang isang self-titled YouTube channel noong 2019. Ang kanyang channel ay kasalukuyang isa sa may pinakamaraming naging subscriber sa YouTube Philippines. Si Ivana Alawi ay pinalaki sa Bahrain sa isang Pilipinang ina at isang Moroccan na ama. Ang pangatlo sa apat na anak, sa kalaunan ay minana niya ang lahat ng pera ng kanyang ama pagkamatay nito noong 2018. Ang kanyang bunsong kapatid ay ang dating child actress na si Mona Alawi. At iyan ang maiksing kwento ng Hot Pinay na si Ivana Alawi. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe at sa aking channel. Salamat.